What's up mga ka-fighters? Magandang gabi sa ating lahat. Kasi alas 6:30 na dito sa amin. At welcome back to my YouTube channel. For today's video mga ka-fighters, nandito kami sa hukay, mag-water pump kami. At isi-share ko sa inyo paano natin i-diskarte yung dalawang hukay na may tubig. Yan at saka doon. Yan. Isi-share ko sa inyo mga ka-fighters paano natin gagawin yan. At tara, let's go! Ayun mga ka-fighters, nandito kami sa aming hukay ngayon. Kibali nakapagbuhos na kami ng lean concrete. Yan. Ito yung hukay namin. Medyo mataas-taas yung hukay namin. Malalim yan. Dahil galing doon sa top sa ating kalsada kasi yon hanggang dito. Finish flooring natin sa ating Lincoln is 7 meters yan. Malalim. Sa ngayon, mag-water pump kami. Ito yung sandpit na ginagawa namin. Nandito yung ating water pump na electric. D4 yan. Kailangan ipapam natin yan dahil pag hindi yan ipapam, umaapaw yung tubig dito. At saka dito sa aming isang butas, naghukay na kasi kami dito mga ka-fighters. Para yan, dugtong yan papunta doon. Pundasyon kasi namin to. Ito yung aming pundasyon para sa aming mga kulom dito. Ito yung bagong project namin mga ka-fighters. Si-share ko sa inyo paano natin yan i-diskarte na matanggal itong tubig dito at saka doon. Ang diskarte ko dito, maglagay ako ng isang water pump dito na D3. Yan dito. Yan, ito yung D3 natin. Ang gagawin ko dito, itong tubig na ito, ilipat ko doon. Dito sa D4 natin na water pump. Yung D4 na water pump, yung malaki nating water pump yan, yun na yung magpalabas ng tubig papunta doon sa taas. Kasi mababa lang, maiksi lang yung ano namin, isang hose namin. Hindi pwede natin i-direct doon. Kasi hindi kaya sa ating isang water pump. Maliit lang kasi yung water pump na yan. Hindi niya kaya pagbuga ng tubig doon kasi ano yan, oh, mahaba yan. Tapos maiksi lang yung hose namin. Kaya ang ginagawa ko dito, itong tubig na ito, ililipat ko doon. Yan dito. Ililipat ko yan dyan. Tapos yung isang water pump, yun naman yung magpalabas doon. Yan yun magbuga doon. Papunta yun sa taas. Bali yung hose na yan mga ka-fighters is 30 meters yan. Galing dito. Kasi malayo yung tatapunan natin sa tubig. Kasi mahaba yan, no. Kaya ito na lang ang aking diskarte.
Kuan na yan dong. Pala dire ta dapit dong. Dire palahi dire oh. Lawmi-lawmi nga igo nga ma kuan na maapawan ang atong water pump. Yan. Kailangan maghukay kami dito ng malalim. Yan oh, malalim yan mga ka-fighters oh. Tapos delikado pa yan dito. Ay, lang tayo dire dong kay talig mahugmak ta da dong oh. Yan oh. Dire lang dapit sa tunga. Diya. Yan, kailangan maghukay kami diha kunti. Saktong aapawan ito ng tubig dahil hindi naman maganda pag hindi ito maapawan kasi mag-overheat yan dyan. Yun yung diskarte ko mga ka-fighters. Dito sa construction kailangan may konting diskarte tayo. Yun na yun, ito na yung gagawin namin. Ito na yung diskarte natin. Yung tubig na yan, ilipat natin dito. Ayan. Kasi dito ang malaking water pump at ito yung malaking sandpit natin. Dito itapon natin lahat yung tubig. Dito mga ka-fighters, oh, malalim na. Marami na namang tubig. Kailangan tatanggalin lahat natin tubig dito. Dahil pag hindi natin tatanggalin, malakas kasi yung ano niya eh. Tawag sa amin sa Bisaya, tubod. Kusugan tubod ba? Maapawan ning atong lin concrete. Hasta dito. Hindi tayo makahukay bukas pag hindi matanggal yung tubig na yan. Kailangan tatanggalin natin yung tubig na yan para bukas ng umaga tuloy-tuloy na tayo maghukay. Yung backhoe natin maghukay. Hindi naman natin makita ang elevation sa ating lupa pag maraming tubig. Yan, dilim na mga ka-fighters. Oh, dilim na. Yung ilaw na lang sa planta yung nagliwanag dito. Maya mayroon kaming ano, malaking ilaw dyan. Pailawin natin yan. Yon, pinailaw ko na yung malaking ilaw natin dyan mga ka-fighters. Time 6, alas 7 na ng gabi. Yan, ito yung ating diskarte ngayon. Pwede naman natin gagamitin yan papunta doon. Yan, pero kaso madali lang masira yung mga hose natin dahil tuktok yung dadaanan sa ating hose, tapos yung tubig mabigat dito bumigay. Yan, bumigay dyan yung mga hose natin, madali lang masira. Kaya yun na lang yung pamamaraan ko na ating i-apply.
Tapon natin yung tubig dito. Yan, pabalik-balik, no? Parang lasing. Yan, tapon natin dyan. At palabas naman natin dito. Yan, titingnan natin mamaya mga ka-fighters. Pag gumagana pa, nagkuha pa ng extension yung ano natin, kasamahan. Yan mga ka-fighters, gumana na. Yung tubig na yan, dito natin yan itapon. Yan, ito na yung set up sa ating pump. Habang ibinugwa dito, yung isa naman ang magpalabas papunta doon. Yan. Ganito lang, dami ng tubig mga ka-fighters, oh. Dami ng tubig. So mga ka-fighters, na-set up na natin. Yan, yung ating pump. At hanggang dito lang muna ang ating video. Thank you for watching. At see you next my vlog. Bye bye at God bless sa ating lahat. At magandang gabi. Thank you sa aking mga subscribers, solid supporters, at ang ating mga silent viewers. Salamat sa inyong lahat. Bye bye.